Good morning, guys. Di ana pud mi, no. Nagjogging ni siga ng ilong, oh. Pila ka kilometro, miles? Nung daganon.
3 kilometers na.
Oh, gikan ni sa
Kilometro ang gidaganan. Joggingan.
Kami lang upat. Tanaway si Ma'am Christina ug si Jess.
Una na po agianan diri.
Mo ni among gijogging atong last year. Layo-layo jud ni siya. Oh, igo pud nga mo siga-siga jud atong ilong.
Ayan. Eh, lain man yun.
Ipaningot na ka, wa pa?
Pa?
Oh, ako gituan, tuo na ni kong singot oh, hurot-hurot.
Pagana kong ilo. Ay kuan ka.
Hani, hiyos-hiyos, gini gamay kay. Bugat na oh, bugat na. Bugat ang mga lawas, guys. Kay dugay na kang makajogging.
Akyat sa bukod.
Ako singot, murag usa ka baso na. Tiyaw. Yan na mi diring dapita oh. Palibot bambo. Ha. Abot ang ginawa, guys. Alas 5 kapin pa. Gikan po mi og alas 4 pasado. Nindot ang view dari oh.
Basta.
Di oh. Oh. Mo ni push up sa bata karon. So take photo sa tadari, guys, kay murag nindot man og view. Kimpa man ni siya oh. For to this video, kini diri dapita padong spungon. Mo jinijagiganan sa tanan.
Nag-jogging na papuntang bukid.
Malayo.
Ang layo-layo.
Kaya pa, guys.
Kaya pa.
Naglingkod-lingkod usa mindan ni oy kay murag di naman jud kaya.
Mga karabaw ni
Upat lang mi kabuok nagjogging. Lagi pangkapoy ang mga person na naghinuktok sa daplin <laughs> tungod sa ka lugsungon og sagkaon diri dapita, pero challenge kay tanan ang pagjogging nato dinhi no kay wala may mga sakyanan nga mangagi.
Palit og lawnmower nimo, Mabuntag mo imo.
Tagsara kayo. Naong sa gipang kapoy bi. <laughs> Palugsong nami, guys. Hayahay guys, tanan no basta palugsong. Pero pasag ka gani agoy. Derang mga naong sa mga gipang kapoy ang mga person singot kayo. Kay padung naman pauli.